Yo, what's up guys? Ang magnet fishing ay isang hobby kung saan gumagamit ng malakas na magnet upang maghuli ng mga metal na bagay na nasa ilalim ng ilog, lawa o iba pang anyong tubig. Narito ang ilan sa mga kakaibang bagay na natagpuan ng mga magnet fisher. Number one. Mga lumang baril at bala. Maraming magnet fishers ang nakakatagpo ng mga baril, kabilang na ang mga sinaunang revolvers at rifles, pati na rin ang mga lumang bala na maaaring mula pa sa mga nakaraang digmaan. Number two. Granada at eksplosibo. Sa ilang bahagi ng Europa, nakatuklas ng mga granada at iba pang eksplosibong gamit na naiwan mula pa noong World War One o World War Two na kailangan pang tawagin ng mga eksperto para ligtas itong alisin. Number three. Safes at metal boxes. May mga nakakahanap ng mga safes na puno ng mga dokumento, pera o alahas. Kadalasan, ang mga ito ay mga ninakaw na gamit na itinapon sa tubig para maitago ang ebidensya. Number four. Bicycles and motorcycles. Karaniwan din ang pagkaladkad ng mga lumang bisikleta o motorsiklo na iniwan o itinapon sa ilog. Ang mga ito ay karaniwan ng kalawangin at nasa ilalim ng tubig ng matagal. Number five. Sinaunang coin o medals. May mga magnet fisher na nakatagpo ng mga bihirang sinaunang barya o medalya. Ilan dito ay mula pa sa mga lumang panahon na may mahalagang halaga at makasaysayang importansya. Kung ako ang maka-magnet fish, ibebenta ko to sa junk shop.